Lakers pwedeng makuha sina Dennis Schroder at Dorian Finney-Smith bago ang trade deadline sa February. Pero bago yan, dito muna tayo sa ginawa ni Cam Reddish kahapon. Tinalo nga ng Los Angeles Lakers ang Toronto Raptors sa score na 123-103 at nanatili pa ring walang talo ang Lakers sa kanilang home court ngayong season at tuloy-tuloy ang kanilang pag-akyat sa Western Conference standings. Ang kanilang kasalukuyang record ay 6 win and 4 losses at kasalukuyang nasa ika-6 silang pwesto sa Western Conference standings. Muli ring ginamit ni Coach JJ Redick si Cam Reddish sa kanyang starting five habang galing naman sa bench si D'Angelo Russell. Sa laban, pinangunahan ni Austin Reaves ang Lakers sa kanyang kamangha-manghang performance na may 27 points, 1 rebound at 6 assists na siyang naging susi sa kanilang tagumpay. Bagamat hindi naging maganda ang shooting ni Rui Hachimura na nagtala lamang ng 2 of 11 sa field, bumawi naman siya sa depensa kung saan nagtala siya ng 2 steals at 1 block. Si Russell naman ay muling nagpasiklab off the bench, nagtala ng 15 points kabilang ang 3 of 9 mula sa 3-point area. Epektibo rin ang laro ni Anthony Davis na sa kabila ng pagkawala sa third quarter matapos tamaan sa mata ay nakapagtapos pa rin ng magandang performance na may 22 points, 4 rebounds, 3 assists at 2 blocks. Isa pang bumida ay si Lebron James na nagtala ng triple-double performance na 19 points, 10 rebounds at 16 assists na muling nagpamalas ng kanyang pagiging leader sa loob ng court. Samantala, nagtapos naman si Cam Reddish ng 11 points, 2 rebounds, 1 assist at 1 steal. Maganda ang naging ambag ni Reddish lalo na sa depensa kung saan malaki ang kanyang naiambag sa pagbabantay ng mga key players ng Toronto. Pinuri rin ng mga eksperto ang defensive skills ni Reddish at ayon sa kanila, bagay na bagay siya sa starting lineup ng Lakers at parang si Jared Vanderbilt lang daw ang naglalaro sa loob ng court kapag naglalaro si Reddish dahil sa kanyang hustle at malakas na depensa. Isa pa, dapat daw talaga na gawing regular starting five si Reddish ni JJ Redick dahil mas kailangan ng Lakers ang isang defensive players sa pagsisimula ng kanilang laro. Samantala, kahit na maganda ang performance ng Los Angeles Lakers sa ngayon na may 2-win streak, kapansin-pansin pa rin ang malaking problema ng Lakers lalo na pagdating sa kanilang depensa at ang kakulangan ng ambag mula sa kanilang second unit. Kailangan nilang masigurong matatag ang kanilang mga backup players upang masiguro ang tuloy-tuloy na tagumpay. Kahapon, ibinalita ng NBA insider na si Marc Stein na ang Brooklyn Nets ay handang bitawan sina Dennis Schroder at Dorian Finney-Smith at bukas silang ibigay ang mga ito sa mga contender team. Isa sa mga posibleng makakuha ng dalawang ito ay ang Los Angeles Lakers. Kung sakaling matuloy ang trade, maaring ibigay ng Lakers sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Max Christie, Jalen Hood-Schifino at ilang draft picks kapalit nina Schroeder at Finney-Smith. Magandang trade ito para sa Lakers ayon sa mga eksperto dahil malaki ang maitutulong nina Schroeder at Finney-Smith sa kanilang bench at higit sa lahat sa depensa. Kilala si Schroeder sa kanyang defensive skills na kayang mag-lockdown ng kalaban. Bukod pa rito, nagpapakita rin siya ng husay sa opensa na may average na 20 points, 2.9 rebounds at 6.6 assists at shooting percentage na 48.6% mula sa field. Si Dorian Finney-Smith naman ay malaking asset sa front court ng Lakers dahil nag-a-average ito ng 10 points, 5 rebounds at 1.6 assists na may 44% field goal rate. Ayon sa mga eksperto, nararapat lang na kumilos na ang Lakers front office, lalo na si Rob Pelinka, kung magiging available na ang dalawang manlalarong ito sa trade. Ang pagkuha sa kanila ay makakapagpalakas sa depensa ng Lakers at makakatulong sa kanilang misyon na maging championship contenders ngayong season.